Magandang umaga mga ka-farmers. Si Pipino. Bali mag-harvest tayo ngayon. 6 harvest natin pero ganito na yung itsura. <laughs> Tumanda na. Ay nako. Ganyan na rin ba yung dinadanas nyo? Dahil hindi panahon ng pagtanim, kumbaga ay sala. Dahil dun sa amihan. Ito. Mamaya tayo mag-harvest. Abono muna tayo guys. Ang gamit natin ngayon, ibahin natin yung abono, ano. Ito hindi ko madalas ito ginagawa. Yan. Dapat mo itong malaman kapag ka na-encounter mo yung gantong problema sa pipino. No? Isa't kalahati sa bawat balde. Ayan. No? Ito, templado na to. Yan, malinaw na malinaw. Wala tayong hinalong triple 14. Puro urea lang ginamit natin ngayon. Bakit kaya? <laughs> Isang lata. Ayun. Kahit direkta pa rin sa puno, ano. Ayan. Humina kasi yung talbos guys. Ayan. Urong ang talbos. Six harvest pa lang pero urong na yung talbos natin. Punta tayo, no? Pakita natin kung bakit tayo nag-triple, ano, kung bakit ang gamit natin ngayon ay urea lang. Kasi nga pang 6 harvest na natin ngayon. 6 harvest pa lang pero ganyan na yung itsura. Tingnan nyo naman. Bigla siyang tumanda. <laughs> Ay nako, ayan o. Pero marami siyang bunga. Ayan o. Mga pipitasin natin ngayon. Pero ang talbos ay ganito. Urong na urong, ano? Hindi na umarangkada. Pang pitong harvest pala, pang pito, pang anim pa lang. Pero ganyan na. No, yung mga naka-encounter ng ganito. Pakita natin kung bakit nagpurong urea tayo ngayon. Ay, mga bunga naman. Eh. Dami naman bunga guys. Kaso nga lang yung talbos ay urong na. Sa 6 harvest pa lang, ano. Kumbaga ay tumanda agad. Pero bata pa to. Kaya ang gagawin natin, purong urea muna ngayon. Depende kasi yun sa lagay ng pipino, ano. Kung ganito itsura, pang-anim pa lang na pitas, eh mamatay-matay na yung pipino. <laughs> No? Pero kung maganda naman, edi mag triple 14 ka pa rin, ano, para magpabunga na magpabunga. Pero ang purpose natin ngayon ay paarangkadahin yung mga talbos. Yan. Nahinto na yung talbos, eh, no? Itsura.
Ubusan na ng lakas yung mga talbos natin. Pero bata pa tong cucumber natin. Kasi pang-anim pa lang eh. Ang pipino natin dapat umaabot ito ng 15 harvest. Di napakalayo. <laughs> Na? Ayan yung itsura. Hindi ko to madalas ginagawa. Ginagawa ko lang to kapag ganito na itsura. Sa panahon ng tag-araw, ganito itsura ng pipino. Kontra yung panahon kasi, kaya ganyan itsura. May mga part na ganito, ayan itsura oh. No? Pag na-encounter mo to, dapat mong malaman, no? Na yung mga kakayahan ng abonong ginagamit natin, mga talbos, ayan na. Kulot-kulot na yung mga talbos. Halos wala na. Parang wala nang pag-asa. <laughs> Ay, ano. Ay, nako naman. Pero bata pa tong cucumber natin, kaya ang ginamit natin ngayon ay bumalik tayo dun sa urea. Kasi ang urea guys, pampabulas. Bubulas itong mga talbos natin. 6 harvest, pero parang mamatay-matay na, no? Yung itsura ng ating cucumber ngayon. Mabilis yung kanyang pagtanda. Dahil hindi angkop yung panahon nga, no? Beginner's guide tayo, dapat mo itong malaman kung ganito na yung itsura ng iyong cucumber. Ang nagagawa ng nitrogen o urea ay papabulasin niya yung kanyang mga talbos. Papabatain natin yung mga talbos para tuloy-tuloy yung pag-harvest natin. No? Dapat obserbahan yung itsura ni cucumber. No? Yan ang itsura. My goodness, di ba? <laughs> 6 harvest. <laughs> Lalo dito sa baba, oh. Halos matunaw na yung dahon. No? Kasi nga madalang na rin yung spray nito. Kasi nga ito, oh, kinakain to ng hilaw guys. Mahirap na i-timing yung pag-spray. Tapos ang gagamitin mo lang dito ay mga contact lang, yung washable. Hindi ka pwedeng gumamit dito ng systemic kapag ka naganto na yung itsura. Kapag ka nag-harvest na, no? <clears throat> Ayan, mga talbos. Naloko na. Ang gamit natin ngayon ay urea lang. Wala tayong hinalo kasi nga ang target natin, pabatain yung mga talbos para umarangkada uli yung mga bunga. Ayan yung bunga, ayun yung talbos. Ibig sabihin, wala nang sumunod na bunga. Wala na tayong aanihin. <laughs> Pero yung iba naman, ayan, may bunga pa palabas. Ay, nako.
6 harvest pa lang ano, pero ganyan na itsura. Mamimitas tayo mamayang hapon. Pero meron pa namang mga sumusunod pa. Kaso nga lang, kailangan nating pabatain yung kanyang talbos para maging ganito. Ayan. Ito medyo maganda pa. Kaya may kasunod na bungang lumalabas. Pero yung iba ay wala nang lumabas na bunga. Mag-stop na yung harvest natin pagka ganon. No? Pag ganito na yung itsura, dapat mo itong malaman. Kailangan ikuan natin ay obserbahan yung pipino kung ano yung pwede nating i-apply kasi bata pa to guys. Pang 6 pa lang ngayon, pang 6 anim pitas pa lang. No? Para malaman kung ano yung i-apply na abono. Nga mga isang linggo lang pag nag-apply tayo ngayon, <coughs> excuse me, maglalabasan na yung bagong talbos. Ayan naman. Mag-iiba na yung talbos nito kapag nakapag-apply tayo ngayon. Gaganda na uli yung mga talbos niyan. Kasi gumamit tayo ng urea, yung nitrogen. Pampatalbos, pampabata ng dahon, pampasanga, plant booster, ika nga. <laughs> Na? Ay nako, hindi pa dapat ganito to. Kaso nga lang, iba talaga yung parang sobrang init, ano? Walang ulan. Pero importante may ma-harvest pa tayo. Ayan, kahit pa konti-konti. No? Baka ganun lang guys. Beginner's guide tayo para doon sa ating mga baguhan nagtatanim kung ganito na yung pipino nyo. At kung ma-encounter nyo yung ganito, obserbahan kapag huminto na. Yan. Pwede kang mag-apply ng nitrogen base. No? Thank you.